Violation, sir.
Counterflow daw. Counterflow. Diyan lang ako, oh.
Paano, paano?
Counterflow.
Counterflow. Pero saan ka galing?
Dito lang, dyan lang, oh.
Ah, hindi.
Diyan lang ako. May pipick upin lang sana dyan, eh.
Actually, counterflow na talaga.
Oo.
Pero,
Sir, paano
Pero kung,
eh,
pag ano, halimbawa bago lang kami, wala kami idea.
pero kung ano na lang, consideration na lang sana sa tao.
ganun pa rin, ma'am. Kasi may kasabihan nga, ignyorance of the law excuses no one.
Kaya, hindi.
So, ano, sir?
Kaya nga po nakiusap po kami. Eh may dumaan nga sa harapan niya, inayaan niya lang eh. Dahilan niya, habulin, ba't, ba't niya pa daw habulin?
Magkano yan?
Kaya nga, eh kami nga po nag-stop, nakiusap na first time namin dito.
Magkano to, sir?
Eh yung isa po hinayaan.
two K?
Ha?
two K yata yan eh.
Ha? Hindi ah, toke. Wala naging toke kay counterflow.
Sabi nung kasama niya, two K daw eh. Eh baka kailangan lang nito.
Sana pinakausapan niyo rin si sir, baka pwedeng babaan.
Wala eh, ang bilis nga magsulat oh.
<laughs>
Kung saan saan ako nakakarating, dito pa ako nahuli sa teritoryo ko ah.
Nagpapatupad lang si sir ng mandato niya, no sir, no? Tama po ba? Oo, oh, yun, trabaho lang.
Hindi niya naman po nagagampanan ng maayos yung trabaho.
Hindi naman maayos yung, ma, hindi naman maayos yung ginagawa mo, sir eh. Yung isa, hinayaan mo?
Bakit kami,
Nakalusot ba? <laughs>
Hindi, ang dahilan niya.
bakit niya pa daw po habulin?
Ba't niya daw habulin? Eh meron, meron na eh. Meron na ba to, sir?
Kaya, wala kinuha ko na.
Bukas pa yan, ma'am.
Magkano bang ano? Di ako taga dito, sir eh.
Alam ko, twenty-four hours pa to eh. Hindi ko sure, ha?
Eh, ilang araw yan, sir? Ha? Hindi.
Hindi, ibig sabihin, twenty-four hours pa bago papunta dun sa opisina nila. O bukas pwede na.
Eh, ano lang yan? Diyan lang sa M M D A. City Hall.
Magkano kaya ba?
Ay, hindi na kinuha yung lisensya?
Hindi.
Oh, hindi na.
Sa...
Oo, hindi, bawal na kunin yung lisensya. Magkano daw?
Wala nga sinasabi.
Pero counterflow, malamang mga ganun.
Magkano?
May kataasan.
Magkano kaya?
Yan lang na kinuha ko, sir, no?
Mga ganun, two thousand mahigit.
Sabi nga po nitong mga to.
Yan, yan lang kinuha ko. Yung binigay mo sa'yo kanina.
Hindi, kung tutusin kasi ma'am, counterflow na rin talaga. Pero pwede rin naman siguro pakiusapan, pero
Eh, hindi nga sir mapag-usapan.
sana inano nyo na.
Wala, hindi talaga. Lakas ng boses.
five hundred.
May usap na nga eh.
Wala daw po ba kaming common sense? Eh, first time po kasi namin dito. Kasi kaka-assign ko dyan. So, bale dito kami.
Taga saan po ba kayo, ma'am?
Hinatid ko lang po tong partner ko
Taga-Taguig.
Talaga huli, pag huli, huli.
kasi palipat siya ng branch dito sa Pamar.
So, hindi nyo kabisado yung daan.
Didiretso ko na, no?
First time po talaga. Tapos saktong pag ano namin dito, tinawag niya kami. Tapos nag-stop naman po kasi kami. Tapos yun nga daw po na parang one way. Tapos nung andito kami, wala daw ba kaming common sense? Nag-explain naman po kami na Ayun nga po, first time. So, bale hindi po talaga namin alam.
Oo, hindi nangyayari naman talaga kahit ako.
Oo, tapos pero nung ano, 'pag duma nung dumaan yung isang lalaki nakaano din namin, nag-stop yung lalaki ta's nung pupuntahan niya tinakbuhan.
Umista pa yun kaya. Nung pupunta niya, tinakbuhan siya.
Ta's sabi niya sa amin sabi namin, unfair naman 'di ba kami pinara. Tapos pagdating dun sa isa hinayaan niya lang, bakit niya daw hahabulin? Eh, kami nga nag-stop kasi nga maki nakipag-usap na first time. 'Di ba siya nakakaintindi.
Masakit nga lang din talaga magbayad. Kasi kung two thousand yan ma'am, 'di ba? Taas.
Eh, unfair kasi talaga po.
Saan ba yung M M D A dito kaya? Para ma-report ko din eh.
Hindi, sa tingin ko ma'am yung situation hindi naman Oo.
Hindi, unfair kasi dun sa isa eh. Hinayaan niya lang eh.
Hindi, pero sasabihin lang niya, oh, wala na, umalis na. Pero puwede niyong gawin ma'am, tumambay kayo dito, tignan niyo yung iba, i-video niyo. Kasi kung magreklamo kayo, mas maganda rin talaga na may ipakita tayo. Kasi kung i kung kung ikukuwento lang kasi natin na may ganyan.
May ano naman C C T V.
Ang C C T V po kasi, hindi siya basta-basta tayo nakakakuha ng copy.
Pero pwede naman
Unless mag-volunteer silang ibigay, pero pwede nilang sabihin na hangga't walang police report or court order, hindi pwedeng
Oo, pwede naman po ang yung kasing ano nare-requestan naman yun, yung mga copy ng C C T V.
Mm. Kayo ma'am, pero abala kasi yan. Abala yan 'pag gano'n.
Pero unfair kasi yung trabaho yung trabaho niya.
Kasi kung pupunta kayo doon para magreklamo, siyempre yung araw niyo, tapos pababalikin pa kayo, abala talaga.
Dapat patas lang.
So, parang ingat na lang sa susunod. Wala na yan ma'am, hindi niyo na maaano yan.
Ganyan daw talaga yan guys, sabi ng mga tambay.
Oo, malamang, oo, yan nga yung sinasabi. Eh, ma'am ingat kayo. Ano na lang, bayaran niyo na lang talaga, ingat na lang po sa susunod.
Ano bang ano na ito pag hindi to,
'Pag hindi po ina
'Pag hindi binayaran kasi ito ma'am, within six days po ba sabi?
fifteen daw.
Ha, fifteen. 'Pag hindi siya nabayaran within fifteen days, magkakaroon siya ng, anong tawag nun? Parang interest ba? 'Di ba umutang ka, mapapatungan na siya. Patagal ng patagal, mas malaki yung patong. 'Pag nag-renew ka ng lisensya mo ma'am, nandiyan kasi makikita yun dun, hindi ire-renew license mo hangga't di mo rin siya babayaran. So, pinakamaganda kung may budget siya, bayaran mo na kaagad. Ngayon kung wala naman, eh, di pwede namang 'wag muna bayaran, pero expect niyo po yung ano, multa. Yung everyday yata yan na nag-aano, eh, nagtataas na.
Ako ma'am, galing lang ako probinsya. Nagmumotor din ako. C B R tsaka R fifteen. Ang problema ko, yung dalawang motor papasok. So, galing ako ng Aurora, five hours yung biyahe. Ayaw ko namang i-go na baka mapara ako, eh, ang multa po ng walang rehistro, twelve thousand. Eh, sabi ko, mag-commute na lang ako. Kaya yun. Ingat po kayo! Mm, thank you.